Saab Magalona sa ospital nagpasko dahil sa kanyang surgery. Ibinahagi ni Saab sa kanyang Instagram ang picture nila ng asawang si Jim Bacarro sa ospital at ang ilang screenshot habang ka-video call niya ang mga anak na sina Vito at Pancho. Sa nasabing post, ikinuwento ni Saab kung paano sila nag-celebrate ng Pasko after na kanyang surgery. Matatandaang nito lamang ay nag-post din si Saab tungkol sa kanyang karanasan dahil sa sakit na Meckel's diverticulum. Kinuwento ni Saab kung paano siya nag-collapse at dinala sa ospital ng asawang si Jim kasama ang tatay nito sa kalagitnaan ng kanilang bakasyon sa Kalibo. Ayon sa kanya, masama na ang pakiramdam niya bago pa lang lumipad pa Kalibo, pero tuluyang bumagsak ang kanyang katawan noong nasa hotel na sila. Sinabi niyang ilang araw din silang nanatili sa ospital doon bago lumipad pa Manila para sa kanyang emergency surgery. Nagbigay ng update si Saab at nagpasalamat sa lahat ng tumulong sa kanila at nagdasal para sa kanyang paggaling. Dagdag pa niya, successful ang kanyang surgery at nasa recovering stage na siya ngayon.